itu pala sa France guys ay walang bagger kaya ay, ay, naglayo pa itan bali pi kuya sabilihan talaga ng kayo oh <laughs> free pay <pie> pay <pie. laughs> oh Ethan <laughs> Ethan Alexander lubo na ay lubo ni ba let's go oba oh, What's your Aligo. Aligo ba? Midus mo kami, midus mo. Dahan-dahan lang nga, ka. kay na yung mga sakyanan oh. Pupunta kami sa supermarket guys, bibili kami ng isda. Namis kong kumain ng isda. kajan sa likuran huh? why wow hold very well itan hold ka ni daddy lang

C'est un peu Coucou. Pas de place. Pas de place. Hey, Ethan. Qu'est-ce qu'on a fait On a acheté du fromage langage On va acheter du non, moi, pas, <laughs> ça. Ça va pas. Ça m'a gardé. Non, non, non. Attends, tout à l'heure. Hein non, Alexandre. secret place. Hindi makagalaw niyan. Hold very well, itan Kaya mayaya yung ano? <laughs> umano, eh. no? Ay, pwede Naglalaro man, oi. No. Ethan. Nagustuhan naman ni Ethan dito. Sunonid na no kami magdala ng pusit. Ayun ang uh, Stroller. Kasi nakakaupo na siya dyan. No, Ethan? Ding no? Nakabili na ako ng isda. Sarap-sarap. Is Ang halang isda dito. Ang haba ng pila. Hindi pala mahaba. Isang pila lang. Ang tagal ng pila. Ay, nako. Mag-aalaunan na. Ayan kasi tagal gumising ni Inday. So ngayon ay magtatanghalian kami nito mga tuna. Ayos lang na naman kasi hindi naman masyadong gutom. Kasi pour mettre sur Rugat kuya. Alexan. Ano? Le. Ano ha? Ano ano ano. Lislo, ici juste. Tadi c'est les céréales ici là. Ici. Hi. Hi. Hey! Ilikam to na? Kung itkay, uh! Oh. Itan. Gunit itan. Busy putong usa dito si Panudlo Busy busy siya ka katuro ng kuya mo. Ah, hungry na? Oui. Umbar iyo Alina. Umbar ontrya la maison. Iumbar Okay? Bien tu cuito Ay. <laughs> Ay, ano no na ganda forma ng book ni Ethan, hindi na kokomelon. Tingnan mo ko itan. Kokomelon pa rin yan lang. huh? Kukumilun pa rin yan. Magbabayad muna kami. Dito na kami sa cashier. Ay, nakugutom na ako. Kaya hayang buhay ni Alixan ha. Ah. Dito pala sa France guys ay walang bagger. Kaya ikaw talaga yung maglalagay ng mga pinamili mo. Oh. O ba? O ba Dulot ko te. c'est quoi tout ça c'est Super Mario et c'est Luigi Luigi ça s'appelle son frère hein? c'est Luigi se s'appelle son frère il est la Mario là là le Mario rouge mm. electric Free. Wow. <laughs> free pai Naka naka award siya ng free pai charot. Tumawa siya. Bye bye, Tolmond. <laughs> no. Mira. Bawala. Mira tong kutina naman. Bien, bien. Alexandre, tu vas avoir mal. Oui, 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 voiture, vite. Alexandre, vite. Après. ça. on lui on seul. Allez, on tire. tire. Oui, tire. Oui, Foncez bien. Tout à l'heure. <laughs> tapos si Alexan naka ano pa? nakapants pa tapos naka long sleeve. Ato yung libat siya. May tibu akote. Debra. Akote debra dyan. O, oh, tiguan naman unta taka. Uy, ikaw ang mag-ugda. May O, oh, Ano yun yun? Hindi yun yun naman. Pari Ba ang nalagi? Ba ba Nasita Kuya, huwag ni, ni Alex Nagpantalong, bisag summer na. Mm. Nakalong sleeve pa. So, bibili kami ng, ano, ng cake ni Ethan. Sana bukas pa yung boulangerie dito sa malapit sa amin. Kasi, mag-aalasize na ng hapon. O, oh, di ba? Kaka kaka-upload ng videos. Hindi na nakalabas agad. Hindi na kaka-gaga sinday. Yung mga tatlong bugoy ko tatlong bugay ng buhay ko. Pang-apat yung asawa ko. Hindi <laughs> ba? Merong tatlong bugay tapos may pang-apat bonus. Puro, puro lalaki yung anak ko kasi tawag nito. Nahirapan mag-produce ng babae yung matres ko dai, oh, 'di ba? Sana all may eh? nahirapan mag ano, produce. Kasi sobrang init talaga ng ganda ng ano, panahon. Ayan o. Oh. Ang lakas ng araw. Bumatong, bumatong di, silbo Dugo, dugo ako ilungan ng friends guys. Bibili ng gato, Bobby. Ba, Baka ano, bukas pa yung kapitbahay dito na ano, na boulangerie. <laughs> Alexandre rest ko tayo, oh, kuya Sherry kaya naarabay daghan ko O, merong ano maraming car tunay tunay ang lapusit sito play Alexandre sino ang ron ka namin siya malapit lang dito yung Bulangeri guys so nilalakad lang talaga siya mga wala pang 3 minutes kung bibilisan mo maglakad. mo minutes lang. Ito na kagad. Yan lang. Ilang cover? Huh? Ilang cover? ah yeah, yun? Yeah. Okay. <muchin'> allez, viens. Alexandre allez bien. Alexandre, bien oui, Alexandre. Ahimons, oui, il y a pas de gâteau. Ah oui. non, il y a pas de gâteau. Oui, vous... Ah vous, vous avez pas des grands gâteaux? Oui. Les les grands les gros grands gâteaux oui, oui. Euh, pour euh, six personnes. Hein? Oui. Ok. yan dito meron mga ganito na lang yung natira guys oh. pero masasarap yan lahat pero hindi na nga lang sya malaki so ganito na lang siguro yung dito. Oh, ang halo, oh. maliit lang yan 3.80 na ayun yung mga kids guys oh. wala na wala ang mamahal wala <coughs>

Ça yes, <makes noise> Ang mamahal ng cake nila guys, isang hiwa lang yan. Naku, nasa 250 or mga 350 pesos na siguro yan. Sobrang mahal. Pero masasarap talaga yan. Titikim si Ethan ng cake niya. Kuya, siya pa siya? Kuya, siya pa siya? Sito ako, siya pa Ikaw mo ba yan? Debrae? Libre mo ko yan. Libre ko yan. Ha? Huh? It's your treat. It's your treat. You will pay for us. <laughs> you will pay for Ethan. Oo will you pay? Feeling kayo niya. Feel na feel niya ang pantalon. Huwag iyang naka long sleeve pa. just mayo. Ang init-init.

sa bilihan talaga ng milk cake sa bibili. Mahal yeah. talaga yeah. pero pag sa supermarket, mura lang. Alba, bonjour dyan Atong mo. Dyan, sa batong to ato. Eh, yo, may laong ba? Dyan. Yung bala? Dyan. Yung ba? Dos mo, to dua. To dua. <inaudible> to dua, no? c'est pas to dua. Si to play. Si Bianco ya. Mama, tagal Ah, Alexandre, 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 <laughs> Nungunta na siya asa pa daw minig kahuman. Hmm. Asa pa man di ay. Di manguli na. Hindi ba? <laughs> Mayuhay ang porma ay. Eh. Pagiing na na mag short lang. Kaya di haram gawas. Ayaw niya. Sabi niya. Okay lang. Uh, gusto niya naman daw na naiinitan. Nai eh. Pagpapawisan siya. O sige. Pagbigyan. Kuya dos mo. Kuya. Kuya, montre moi Ethan. Kuya, tourne un petit peu, Ethan. Joyeux mois. Happy nine months, Ethan. Dusmo. Hé. Hey. Oh, pas ha? oui. right, na un

Naku, may girlfriend ka na, Alexander. Oh, may girlfriend na daw siya sa school. In love na daw siya, in love. Si Sige. <laughs> ha? Si Daddy? Ya, yeah, uyab daw niya. Ang iya daw lablab si Daddy. Ay, uyab. <laughs> <laughs> ko. Oh, sana all. Yan mo Tapos nasabihin pa niya yan na Ano? na na kasal daw kasal daw kasal daw siya kay daddy or kasal daw siya sa akin kung ano nung -ano pinagsasabi wala namang alam sa kasal <laughs> sabi ng daddy niya no ako yung kasal ng mama mo ay yung kasawa ng mama mo hindi ikaw no John jan takilas jan no no gidagan na sa badlungon eh chupis dumas sisa tom Chutum iltom tumbo si. Di ko Ba. Ano pa daw siya? Kid pa daw talaga siya. So Wala pa daw kasi siyang 18 so magpapasaway pa daw talaga siya kasi may rights pa daw siyang maglaro. Kaya naglalaro daw siya kay magpo-14 pa naman daw siya. Ang Diyos ko, sa atin naman eh naggi-girlfriend girlfriend na yung ano tawag nito ganyang edad. 13 years old to 14 years old may girlfriend na. Kiti pa man bebe. Oh, Alexandre. Alexandre. Mo ba mo jiga tout tout suite ah? Ano, natong daddy love. Ay, nakapakasaway mo talaga. Tarid do kree. Huwag sigaw ng sigaw. Happy nine months, baby love. Kakain ikaw ng cake mamaya pagdating ni daddy. Uy. Um, wait lang ikaw ni daddy love, no? No? Uy, happy nine months. Ang bilis ng panahon, big na si Ethan. Big na ang aming Ethan. Masay mong yummy Ethan. Asan yung yummy mo? Nahirapan ikaw maghanap ng yummy mo? Ha? C'est les bois de Naron. Non? Elle est là, elle est là. Oh là là, Alexandre. Goûte-vous, Alexandre. Je crois qu'il y a encore des cercles là-bas. Oui, là, juste. La cuisine. J'ai pris. C'était déjà ouvert. Oui. Là, il faut que je mette dans le micro. Aïn, c'est Ethan. Ayan na yung pagkain niya. Iinitin na ni Kuya. Misa o pubel, Kuya. Alab lab ha? Dito? Ha? Butang sa basurahan. Put it in the garbage after. Ethan! Ethan? Hi? Nag-enjoy ang Ethan ni Mama? Ha? Huh? Nag-enjoy ang, Nag ang baby ni mama, na? Opo-opo lang muna kami dito kasi bawal bawal pang mag, ano, ano yun? Lukso-lukso ba sa, sa, Bisaya? Yung baby. Ay, <laughs> oh, gigil. Ay, nang gigil. Ganyan siya gigil. Yung kamay niya, ginigil-gigilan niya. <laughs> nang gigil si <Sita>. Ethan. <laughs> Hey. hey, Happy yan, Ethan. Alalala hmm. <laughs> na ito. Bangon lang ka. Bangon, bangon. Why nakakita? Dali lang. Bangon lang. Dali na, Bing. <laughs> Why? Dali lang ka. Uy, nang dood na yung palangga. Eh, baby, Ethan lang ka. Eh, itong bi. mo. Merci. How sweet ay, naman ay, ng ay, sweet ay, naman ay. ng kuya na yan. Kalang bibitan kalang, kalang love. Kalang hug, hug bibitan. Yung ang ingay-ingay ng kuya niya, pero si Ethan, wapaki. Bahala kayo dyan, basta ako matulog. Huwag oh, mo yung baby na yan? Uy, nantok talaga siya, napagod ng sobra. Kakalaro. Agay, okay, iyak agad. Ayan, oh, look. Atong Ethan. Yehey! Yehey! tunay so, na niya kumain ng ano niya, ng cake niya. Yan. Ah. Kuya. Pala yung kinuha namin cake kasi nga yung wala na silang malaki. Ito na yung ano. Pero sobrang mahal guys, no? Isang hiwa lang yan. Pero sa, ko sa piso yan, nasa, nasa 300 peso na yan bawat isa. Oh, kakain na kami. Nanto ka daddy? Sleepy? Hmm? Aki mo daddy sa. No, sa ni daddy sa. Sa sa daddy sa. Si wala ibu mo. si Sulwila. Ito lang kakainin ni Ethan. Ayan o. Busy siya. Ethan? Chibu gato? Hmm, kikiyami ni Ethan. Ang gagalit siya. Ay, ay, layo pa. Alis, Ah. Uh, yummy. Si mama maghawak din. Si mama lang maghawak lang. Ayaw lagi kinamunta. Um. Uh, Tuwang-tuwa siya. Um. Miam, Yum. you you Yummy Yummy. Mm. Ang nagustuhan ni Ethan yung cake niya. Ayan, Ay Ay, Ay Ay ang hihingi pa siya. ng layo pa ng kutsara, nakanganga na oh. <laughs>